Hi guys, um, morning. It's already June uh, twelve, twenty twenty-four. Um, may kaibigan ako, Janice Lopez. Naniningil lang ako para sa company about sa grant ng case namin. Um, kasi isa siya sa nanira. Tapos, uh, makikita niyo doon, um, kaya delaying tactics kasi barangay captain na si Wilfred Ju, um, yung president dati. Um, tapos kada blatter may um, naniningil ng five hundred. Uh, nakakatakot kasi doon kasi liblib, malayo. So, delikado. Ay, yung dating ang um, barangay captain pinakulong niya. So, what more ako, 'di ba? So, um, sana matulungan kami ng um, government, kay Tulfo, kay K M G S, kasi may death threats na ako dito. Um, madami sila, madami kay Sinay Davila, man, naninira ng tao, kay um, Michael Barrientos, Jessica Barrientos, um, Alvin Barrient, uh, Alvin Villegas, Alvin Brian Villegas. Um, makikita mo lahat ng mga um, comment nila. Um, check nyo na lang. Kasi naningil ako, blinak ako. So, um, ipopost ko lahat ng mga comment nila sa susunod. Kung uh, taga saan sila, um, patulong naman. Um, kasi delikado na. Thank you. Naningil ka lang, blinak ka na agad. Ito po yung paninira niya, um, kung ano-anong sinabi para manalo sa kaso, um, pero walang bearing. Kaya dinismiss yung kaso tapos hindi magbabayad. Ito naman yung writ of execution na dapat sila magbayad ng forty-eight thousand in just thirty days pero di nila nagawa, kaya gumawa ko ng additional payment uh, request kasi for two years di pa rin ako binabayaran. Um, ang binigay lang kalahating taon. So, um, unillegally terminated ako. So, in just ten days, wala pa rin silang binigay. Um, pa-shoutout pala kay Amelia Decena nag-a-approve ng request. Sana maka-, um, bigyan ako ng request. And, uh, hi, it, um, ngayon ay June three. Um, nag-follow up ako sa police station about sa kaso um, kay Janice Martinez. Pero pinapunta ako sa barangay. Um, doon nakita ko um, barangay captain na pala si Wilfred Ju. Um, Uh, gusto ko magpa-blatter para ma maningil about sa grant sa akin ng labor, pero kada blatter may five hundred na sinisingil sila. Um, makikita nyo, delikado yung place kasi nasa looban na. Malapit na siya sa company ng Leyte Agri. Ito po yung police report na uh, nag-follow up ako nung June three. Um, sabi, bumalik ka daw sa barangay. Pagtingin ko, iba na pala yung barangay.
Invitation po, si Wilfred Chu ay isang barangay captain na po.
Um, nasa, malapit na sa company. And natuntun namin, barangay chairman na pala si Wilfred Joe.
Um, babalik kami sa Monday.
And uh, nakausap namin, magpapablatter ako, nang niningil ng five hundred pesos, which is hindi makatao.
Nakausap namin si Belinda Cordenia, secretary.
Ang delikado yung place kasi looban, um, pacheck naman.
Babalik na lang kami sa Monday.
Yun na nga, um, sana mabigyan ako ng aksyon um, sa labor, um, matagal. Waiting kami sa pera, sa police, pinapabalik ako sa police, uh, barangay. Sa barangay naman, hiningian ako ng five hundred. Um, sino pang tatakbuhan ko? Um, sana matulungan kami mabayaran kasi matagal na siya. Um, kung kailangan kay K M J S, hi Jessica Soho, kay Tulfo, um, sana matulungan kami kasi yung uh, barangay chairman na mismo ng president ng Leyte Agri ang hindi nagbabayad. Uh, salamat po. Um, follow niyo po ako sa YouTube, Mark Anthony Sujario, sa F B, Marky um, Arjo, tapos sa TikTok, Marky Esico. Thank you po. Bye-bye. Salamat. Subscribe kayo. Thank you po.